Assalamualaikum. Tagal ko nang gustong gawin itong video about sa manok, lalo yung manok na pinagsasabong. Ano mga kasalanan makukuha natin dito? Sa Islam, hindi tayo pwedeng ipag-away ang dalawang animals. O dalawang tao nga nakikita natin nag-aaway, kailangan pag-anuhin mo eh. Tawag dito, ipagbati mo o mag-referee ka, yung huwag mo silang hayaan nag-aaway. Umawat ka, yon. Paano pa kaya yung animals? Hindi lang yun, pinag-aaway mo yung animals, yung dalawang hayop pinag-aaway mo. Plus, pag namatay, imagine mo, pag itong manok na inilaro mo sa sugal, nilaro mo sa laban, tapos namatay, tatanungin ng Allah yan kung anong kinamatay niya. O manok, anong kinamatay mo? Pag ikaw tinuro nito sa kabilang buhay, anong i-explain mo sa Allah bakit namatay yung chicken dahil sa laro na ginagawa niyo? Chicken, yung sugal, alam natin bawal to sa Islam. Hindi natin kailangan pahabain yun. So, yun yung mga nakikita natin na hindi tanggap sa Islam. Turo to ng Islam, hindi turo ni Kaisy, turo ni kahit sino man. Ito ang turo sa atin na mahal natin ng propeta. Ipinadala siya bilang rahmatan lil alamin, kahabag o awa sa buong creation, buong nilikha. So, nasa habag mo sa nilikha ng Allah? Di ba? Mag-alala ka sa itatanong sa'yo ng Allah, hindi sa iyo. Huwag ka mag-alala sa video na to o saan man nagre-remind sa'yo. Mag-alala ka sa manok na ipinalaban mo, namatay sa pagsusugal mo at sa pagsasabong mo. Itatanong ng Allah kung anong kinamatay niya. Kaya nga pag kumakatay tayo mga Muslim, bakit tayo nagbibismillah? Inaalay natin para sa Allah. Oh. Inaalay natin para sa Allah, di ba? Kinakatay natin ng maayos, bismillah, dahil pag kinatay mo na hindi maayos, pati yun maitatanong sa'yo kung paano siya hindi maayos, nampatay siya ng hindi maayos na kinatay. Imagine mo, pagkatay pa lang na kakainin mo na hindi maayos, itatanong sa'yo, kinurente mo, pinalo mo, tatanong sa'yo yun. Pinasabong mo pa kaya at namatay. Imagine mo na lang yun, di ba?
Pinakain din nila yun pag namatay.
At yung pang problema, pag namatay at hindi dumaan sa tamang pagkatay, bawal kainin. Allahu alam.
Free, free, free Palestine! Free, free, free Palestine!